So mga kabisaya, magbuhat kita og beef lasagna diri sa Plaridel. Og since kay wala man tay dako nga oven diri para ma-bake nato ni. So later magbuhat kita kung unsaon pagpamaagi ani nga ma-bake siya, mga kabisaya. So ali. So i-layer-layer lang nato na siya, guys. Dali ra gid kining beef lasagna. Layer-layer lang nato na. Tapos, ang worst pa gyud, wa na ko nadala ang cheese slice. Mag-try tag mangita tag kuan, pero kung wala, ordinary cheese na natong gamiton. Wa ta nakadala og cheese slice kay nabiyaan sa C D O. So kanina lang atong buhaton, no, kaning ordinary cheese. Anyway, ma- ma-melt man gyapon na siya unya kay ato pa man siyang i-bake. Pero mas lami gyud ta tong naay cheese slice.
Na may cheese slice dito te.
Asa man?
Palit sa daw sila dito.
Ipatanaw sabi?
Be!
Oh.
Ii!
Tapos after aning cheese, mga kabisaya, butangan din nato cheese sauce. So may akong gibuhat nga cheese sauce. Struggle is real kita dinhi kay syempre kuan kailangan pa ta maghaling, pero okay gid kay na.
Kumusta man ang binanben ka rin?
Oy, sure ka na kuan dito, Danes dito?
Siya, basta kasi na cheese slice.
Yummy! Guys, grabe kay ka struggle kung magluto ka dinhi kay aside sa gamay kay among space diri sa Plaridel, maghaling pa ka, ahya pa ka makaluto. Pero worth it gyapon ang pagluto, di ba? So ako ni siyang gidali kay kani siya nga brand manggod nga lasagna noodles, gatapot ni siya after after ni siya maluto, after nimo mahugasan mo tapot siya, then kumabtan pa siya mga after one hour, di na siya makuan, mga kabisaya. Anyway, kami naman sa mga on ani. So so okay rin ning kuan. Okay ra kinamuton kay kami ra may gakaon.
Dili palit sa dala sa kwarta. Kapila rin ang Danes the ice dito.
Tahan na po din nato siya og. So hopefully makapalit sila cheese slice diri, no. Kay diri man gud sa Plaridel wala gyud siya mall ko, and then ang mga grocery diri, mga kabisaya, gagkuan lang, mga ginagmay lang nga tindahan. Okay ra man gyapon ning ordinary cheese basta katong Magnolia bitaw, mga kabisaya. Nindot to siya ibutang nimo og lasagna kay dali ra siya mag-melt bisan pag di siya chi, uh, kuan quick melt. Pero katong mga other brand nga mga ordinary cheese, dili kay to siya mo melt gyud. Maglisod ka adto labaw na. Cheese sauce dayon.
So guys, last layer na ni siya. Gulatan na lang nato nga makapalit ta og cheese slice sa lungsod or quick melt ba nga cheese. Kabalo mo ready gid kay ko ato ko mga dala pero kato man kung naa sa mga ref murag nalimtan gid to kay dili ako ang nagplaster man gud gikan sa ref nga mga dala. Imbis ako nang totoong ibutang anang gabi pa lang sa box, ingana ko na ah, ugma na lang kay basi mag melt ba nalimtan jud. So this is it, my finished product. Kulang na lang ni siya, another cheese, and then the cheese sauce, and then bake. So, dali na kayo, ti, di ba? Ako siya. Unfortunately, wag kita kita og cheese slice diri mga kabisaya. So, atong rather, kayo na lang ang quick melt nga cheese. Pwede rin gid kayo ni no, mas lami sad kayo ni. So, ato na lang ni hotdog mga kabisaya. Tapos, same gyapon, gibutangan nako siya og cheese sauce. Lami na gid kay ni siya. It's so perfect. For sure, daghan kay maganahan ani. Butangan nato siya para mas mo creamy pa siya mga kabisaya. Butangan din nato siya og condense on top. Wait for a while.
Kailangan na gyapon.
Ay, Ginoo ko gahuot naman ta ani. So, muna among lasagna guys. Init na, wait.
Improvise. Improvise.
Improvise na oven, oh, see? Butay di kalayo sa ibabaw.
Nga to gas.
<laughs> See? Gikatag-katag. So, mura gid among makaya sa among oven.
Sakto lang kanti basta masunog ba tayo daghan na.
Mura gid na itong kaya, guys. So, mura gid na itong mabuhat, guys. Kung nato sa probinsya rin, wa tay dagko nga oven. Mura ka gabuhat og bingka ba, butangan gid mo siya kalayo sa ilalom o sa ibabaw. Then sin. Mura gid na siya sin dayon.
Ay, budlan ang manok.
Oh. So mura na jud kag nag-oven ana oh. Tanawa.
Salaan ang day, di ka mo kanday, asa mo salaan?
Manok ba?
No oven, no problem.
Salaan, asa mo salaan?
Oh, perfect.
Wow. Nga mo cheese kaayo.
Yung murag init na.
Mm. So kailangan kalayo niya sa ibabaw na jud.
Kaya para maluto na ang cheese.
Murag di maluto sa mapagod na sa ilalim ba.
Wala siya?
Mm.
Kuha na ni te para mo kuan siya te. Mumala ba? Di man ni mo malag dili kuhaon.
Og mao na dayon ni among finished product sa among giluto nga lasagna, mga kabisaya. No oven, no problem.